Goddamn, you're so hot like fire. You're so fly like the sky.
Spray ko na lang.
Nice.
Ako na po, sir.
Ikaw lang ang babaeng lagi kong iniisip. Dala ka sa pag
Ang taas naman niya kuya. Lagi na lang ako sa kasama niyo.
<laughs> Ay, sige lang po.
Ano pa hawak kuya?
Ayan. Mas ano kasi yung malaking motor. Mas safe. <laughs> Okay na po. <laughs> Grabe yung init. Isa nagra-rides po kami. Minsan Batangas, Laguna, Quezon. Kaliwa ba tayo? Anong year niyo na, ma'am? Grade, grade twelve? Ilan taon na kayo, ma'am? Ilan taon na po kayo? eighteen! Yung pupuntahan natin, school niyo, ma'am. School niyo.
Late na nga ako eh.
Hindi naman naubos. Uwi na ako. Mamaya na lang din. Kaya, parang sa kabila. thirteen three. Kaya, ay. <laughs> Ah, pwede ako magpapalo.
Yari ka!
Thank you. Ito po yung page. Aha. Ayan.
Wow!
<laughs>
First time ko lang to. Ang cute.
Follow niyo, mama.
Follow up, pinayad ako yan.
Yes. Ay po. Thank you.
Alright, na-drop off na natin si ma'am. Waiting tayo next book. Sobrang init na mga boss. Ay. Tapos kasama na rin tong boots natin. Na meron pumasok, naka-promo siya. Ayan, baka malapit na to sa bahay. Western Bicutan. All goods na to. Baka ito yung last na natin na passenger para makauwi na tayo kasi lunch time na, twelve thirty na.